Guro pinagsasaksak hanggang sa mapatay ng dating asawa sa loob mismo ng faculty room dahil umano sa selos. Narito ang Newscoop ni Daryl Justin.
Selos ang nagtulak sa dating asawa ng isang public school teacher para saksakin hanggang mapatay ito sa loob ng school faculty room sa Las Piñas City. Kinilala ng Las Piñas City Police ang biktima na si alias Rose, singkwenta y uno anyos, guro sa Lydia Aguilar National High School. Ayon sa pulisya, nagtamo si Rose ng tatlumpu't pitong saksak sa buong katawan at idineklara itong patay sa ospital. Agad namang inaresto ng mga responding police ang suspect na kinilalang si alias Dennis, trenta y otso anyos. Sa investigasyon, nasa loob ng faculty room ng paaralan ng biktima kasama ang kanyang mga co-teacher nang dumating ang suspect at inatake ng saksak. Nabatid din ng investigador na nasa ilalim ng impluwensya ng alak at droga ang suspect nang gawin ang krimen. Nakakulong na ang suspect at sinampahan ng kasong parricide.